Pagtulong ng D O J sa mga testigo sa kaso ni F P R R D, may basbas ni P B B M. Pero Palasyo, abay nilinaw na hindi ito direktang pakikitulungan uh, sa I C C. Kasama natin sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
May basbas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtulong ng Department of Justice sa mga witness na titestigo sa International Criminal Court sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ito ang nais ni Pangulong Marcos para mabigyan ng hustisya ang dapat mabigyan ng hustisya. Ito naman din anya ang dapat na gawin sa mga nais tumistigo at sa kahit na ano pang kaso ay dapat lang itong tulungan.
Tulungan ng D O J ang mga witnesses para makapag-testify, para mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya. Hindi directly makikipagtulungan sa I C C. Still, ang tutulungan po natin ay ang kapwa nating Pilipino na nangangailangan ng tulong para mabigyan sila ng hustisya.
Gayunpaman, nilinaw ng palasyo na ang pagbibigay ng tulong sa mga witnesses ay hindi ibig sabihin ng direktang pakikipagtulungan ng pamahalaan sa I C C. Giit ni Castro, hindi pa rin makikipagtulungan ng Pilipinas sa I C C dahil ang pinoproteksyonan dito ay ang kapwa Pilipino na siyang biktima ng war on drugs.
It can be said that it is indirectly cooperating with the I C C, but the primary, uh, intention of the government is to help the victims and the witnesses of the victims to get the justice they
Si Palace Press Officer Claire Castro, kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak, R M N.